Ayan, oh, makikita nyo naman dyan. Ayan guys, oh. Ayan, oh, di ba ang ganda? Ang ganda yung kinalabasan ng ating D I Y. So ngayon, iano na natin, ilagay na natin sa paglagyan. Ayan. So, gamit ng tabo. Ayan guys. So, isang tabo ang ilagay natin. Ito na, ilagay na natin dito. Ayan. So, malaki-laki itong paglagyan natin. <laughs> Ayan guys. Sa mga gustong gumawa ng ganito, ayan.